Ganito, idol, pag dito ka sa probinsya, dapat masipag ka sa lahat. Manguha ng kahoy. Lalo ngayon at ilang araw na umulan. So ngayon uminit siya. Itong kinahoy natin kahapon ay bibilad natin dahil hindi pa siya masyadong tuyo. Merong tuyo na iba, pero merong karamihan is basa. Lalo na yung ulo ng ano na yan, pakeang it niyog. Hay basa gid ta imaw nga husto. Aton nga ibuead don. Ag pag umabot do uean, dali-dalion man naton imaw pagpuguha. Makara iya aton obra sa probinsya nga wa kita't amo. Wa kita it amo, sarili naton. Nag-ano abi ako, nag-adto ako sa deliver it akon nga tinuga. Tapos nag-agto ako sa Altavas, nagbakae ako it patuka it manok. Tapos umuli eon iya, patuka it manok ag pang ano sa bog lizard daw sabi nila ba yon? Bog lizard. Na pang ano sa talong dahil yun nga ay kinakain nila yung talong ko, kaya bumili ako ng pang ano, pangpatay dahil nanggaling pa pala yan sila sa lupa, hindi galing sila sa ano, sa mga dahon, kundi galing sila sa ilalim ng lupa. Kaya pala una is namatayan ako ng marami ang namamatay ko na maliliit na talong. Yun pala ay kinakain lizard, bog lizard. So, ito, nagbilad tayo ng panggatong para pag umabot yung tag-ulan, meron tayong aton man nga ipanggatong. Dapat iya sa probinsya hay mahubog ka. Tapos ko magpaon man hay gabutang una ako it ano sa insekto dahil mainit. Mainit imaw makara.
Bubong kita pang insekto. Kaon ng anay kita. At paki-like, share, and subscribe, follow sa aton nga social media account para lagi kayong update sa ating mga ginagawa. Kung nagustuhan ninyo ang ating mga content.